Magandang araw mga idol, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga idol. So wala muna tayong hunting ngayon mga idol kasi gunban at saka pahinga muna tayo. Kasi baka sabihin ng iba dyan, palagi tayong nagha-hunt. Eh sa totoo lang, halos sa isang taon, kung ilan lang yung na-upload natin, yun lang din yung hunting natin. Kasi busy tayo sa trabaho mga idol. So yung topic natin pala ngayon ay tungkol sa PCP pump. Ito, PCP pump natin. Bali, may i-upgrade tayo dito kasi may napanood ako sa isang hunting group mula kay Sir, shout out pala kay Sir Archie Historillo. So yun, napanood ko sa isang hunting group na may in-upgrade siya sa PCP pump. Kaya yun, i-upgrade natin tong PCP pump natin ngayon mga idol. So bali, yung gamit kasi natin dati dito mga idol ay itong ganitong piston. Yan, ganitong ganyang piston mga idol yung gamit natin noon. So ang issue naman nito ay madali, madali lang siyang masira, lalo na pag hindi mo pinapahingahan yung pump mo. So, medyo madali lang siyang masira. Kaya yun, nakita ko yung post ni Sir Archie Historillo doon sa upgrade niya. So ito nga pala yung in-upgrade niya mga idol. Ito yung ipapalit doon sa piston. Bali, ang tawag pala dito ay PTFE Teflon. Oh, so ito na siya. Yan. Ito na siya mga idol. Oh. So bali, ito lang, ito yung ipapalit natin dito. Bali, tatanggalin natin tong itim na to mga idol. Tapos ito yung ikakabit natin. So subukan natin ngayon kung i-epic ba mga idol. Kasi madalas tayong bumibili nito sa online. Medyo matagal ding dumating kasi wala ito sa Pilipinas. Galing pa tong China. So yun, stay tuned lang mga idol at babaklasin muna natin itong PCP pump natin. So sa mga hindi pa marunong magbaklas ng PCP pump, so sige, step by step ko na lang itong babaklasin para makita ninyo mga idol. So yan, bali, ikutin. Ito yung unang tanggalin natin mga idol. Yan. Ito. Tanggalin natin to dito. Tapos Boss, may susundutin tayo dito mga idol, oh, para matanggal. Gamitan na natin ng kahit stick. Yan, tanggal na. Boss, medyo mag-ingat lang kasi baka mawala ito, itong bula na maliit sa loob. So, yan. So, susunod naman nating tanggalin dito mga idol ay itong dito sa baba. Yan. Ito yung tatanggalin natin. Hindi naman kailangan masyadong mahigpit to pag ano, para madali lang tanggalin. So, yun. O, kung makita nyo mga idol, medyo yan oh, medyo madumi na talaga yung pump natin kasi medyo matagal na din tong hindi nalinisan, kaya yan. Kunin natin ng pagkakataon na ano, malinisan natin to.
Mama!
Ito. Punas-punasan muna natin. Uy. May ano mga idol, may extra. <laughs>
Advertise ba?
May advertise. So, yun. Bali, next nating tatanggalin mga idol ay ito. Ito yung next nating tatanggalin. So, kung bibili kayo ng pcp pump, bibili kayo may kasali ng ganito. Yan, ito yung pangtanggal dito. So, ito yung sa likuran niya. So, pasok mo lang siya dito. May guide din siya dito mga idol. Guide. So, tapos ikutin lang. Dali lang tanggalin to. Yun. So, yun. Kahit kamayin na. Kayang-kaya na yan. Basta maikot na mga idol. Yan o. So, yun. Natanggal na. So, tatanggalin natin yung ano dito mga idol. Ito yung tatanggalin natin kasi dito nakakabit yung piston natin mga idol oh. Yan, ito na mga idol. Ito na yung natanggal natin. Yan oh. Kung mapapansin nyo ano, medyo ano na talaga siya, medyo maitim-itim na talaga. Yan, medyo maitim-itim na. Yan oh. Yan yung ito yung tinanggal natin mga idol. Ito yung galing dito. Pwede natin tanggalin to. Baklasin na lang natin. Tapos ito yung tinanggal natin dito mga idol. So ito. Yan. So bali ito yung papalitan natin ngayon. Subukan natin palitan itong mula kay Sir Archie na ganito, yung ptpfe nylon niya mga idol. So yun. So linisan muna natin tong pump natin kasi medyo matagal na rin tong hindi na linisan mga idol. Linisan muna natin. Linis-linis lang din pag may time.
Sana.
So, pati ito mga idol, tanggalin na rin natin. Kasi natatanggal din to. Para lahat na ay malinisan natin. So, yun. Medyo, yan oh. Madumi na talaga. Kasi medyo may katagalan na din to mga idol. So, yun. So, next mga idol, ito. Tanggalin na lang din natin to para malinisan din natin sa loob. Kasi may valve yan siya sa loob mga idol. Kailangan ding malinisan natin. So, medyo matigas kaya pursahin na natin to mga idol. Yun. So, yan mga idol oh. Yan, tanggal na. So, ito na mga idol, natanggal na natin. So, bali yung pinaka-valve niya pala ay nandito sa loob. Yan. Punasan din natin mga idol para malinis din. So, ito mga idol, dito yung valve niya. Pwede rin natin gamitin to kasi nandito na to, lahat ng pangtanggal ay nandito na. So, yun. Yan. So, yun. Tingnan nyo mga idol, oh, napakadumi na. Medyo may katagalan na din kasi ito mga idol. Yan. Oh, makikita nyo nagtubig-tubig pa siya mga idol. Kaya punasan natin para malinis. Tapos gamitan natin yan ngayon ng ano, cotton buds dyan.
Ano ba ito?
So, utusan natin yung anak natin na kumuha ng cotton buds. Del, cotton buds. Yan, yan oh. Yan yung loob niya. So medyo may marumi na talaga kaya linisan na lang natin para isang ano na lang, isang tanggalan na lang.
So yun mga idol, ito na. Cotton buds. So yan. Bali, tusok-tusukin lang natin to dito kasi ano, medyo madumi na yan. Oh. Kita nyo mga idol, oh, kadumi na.
Kawaii. No, no.
Dapat talaga no, nililinis din natin tong pump natin kasi yung mga dumi nito ay papasok doon sa tank natin. Kaya dapat may ano talaga, may maintenance. O yun oh, kita nyo.
Mama,
Yan. So pwede na natin tong ibalik. Balik na natin to.
mama,
So, sa pagbalik nito mga idol ay dapat nauna itong may rubber sa loob. Tapos yan, ito yung lock niya. So kita natin gamit ito. Kasi
mama, mama.
yan. So yun. Kabit natin dito mga idol. Yan. Kabit natin dito. So ito yung pang lock niya mga idol. Yan. Yun. So doon tayo mga idol sa pinaka main topic natin. Ito, bali tanggalin natin to muna mga idol, oh. Yan. Pwede lang pala kamayin. So ito, tinanggal natin to. So tapos tanggalin naman natin to mga idol. Dapat matanggal natin to kasi papalitan natin ito, oh. Yan, papalitan natin ito. So yun. Yun, pwede lang palang ano, pwede lang palang kamay-kamayin. So yun. So tanggal na. Yan. Ganito lang yung paglagay niyan mga idol, oh. Pero kung order kayo nito kay Sir Archie mga idol, so tuturuan naman kayo. Bali, tuturuan niya kayo kung paano ito ikabit. Tingnan natin kung gagana ba ito ngayon mga idol. Yan. So bali ito na yung, parang ito na yung forma niya yan. Yan. So kabit natin dito sa ano natin.
So yun. So yun mga idol. Punas-punasan muna natin itong mga ibang parts para malinis na. Yan. So ito na siya mga idol. Ito na yung nakabit natin na. Na yung PTFE nylon ni Sir Archie Estorillo yan. So yan na. Yan na siya mga idol. So subukan natin assemble itong pump natin, tapos subukan na rin natin gamitin kung talagang gagana. So shout out kay Sir Archie Estorillo. So pwede nyo siyang kontakin para i-upgrade nyo din yung mga PCP pump nyo. Kasi sabi niya kahit abot daw ng taon bago masisira yan kasi matibay na klase ng ano yan. So yun. Gamitan natin ang vice grip para talagang mahigpitan natin. So yun. So yun na mga idol. So, itong PTFE natin ay lagyan din natin ng kahit kaunting langis lang, kaunting oil lang para suwabe siya pagpasok natin. Pag ipasok natin dito ay medyo madulas. So kuha muna tayong oil. So medyo mahaba itong ano mga idol, itong topic natin ngayon. So ito na yung oil natin mga idol. Oh. So ito na yung oil natin. Yung gamit pala natin ay ano lang, oil lang ng motor. So yung sa mga makina ng motor kasi naubos na yung mineral oil natin. So, kung bibili tayo ng pump, may kasama rin kasi yung mineral oil. So lagyan lang natin kahit siguro kahit konti lang kasi purpose lang naman ito ay para madulas siya pag ipasok natin. So yun. Subukan natin siyang ipasok dito mga idol. So sa pagpasok ay ikutin muna para pantay siya sa pagpasok mga idol. So yun. Pumasok. Pumasok na. Pumasok. So next natin mga idol ay ito. Itong tubo na to. Kasi Ayan siya, oh. Yan. So, katapos naman ay ito na. Ito na yung ibabalik natin. Bali dito sa taas. Yan. So, yun. Gamitin natin itong special tools natin para mas mahigpitan natin siya. So, di naman kailangan na masyadong mahigpit. So, katamtaman lang. So, yun. Lagyan na din natin to ng oil mga idol. Ito. Lagyan na din natin ng oil para madulas din. Di naman kailangan marami kasi yung saktong-sakto lang na ano, dulas siya. So, yun. Kabit na natin to. So, sana mag-success to mga idol para di na tayo palit ng palit ng piston natin mga idol. So, yan na. So, pinakahuli natin ikakabit mga idol ay ito. Bali ito. Yan, wag kalimutang ibalik tong bula na itim sa loob. Yan, sa loob nito. Tapos, yan, uy, natagak. Nalaglag. So, yun. Tapos, itong pin. Yan, ito yung pinakalock niya. Ang pin. So, may butas yan dyan. Yan, tapos, higpitan na lang. Baka ayos. So, yun. Tapos, so, ang susubukan natin ngayon ay kung kakarga ba. Karga ba ito mga idol? So, subukan natin i-pump kung kakarga. So, yun mga idol, bali kinabit muna natin ito mga idol. Tapos, para masubukan natin i-pump. So, kung gagana ba itong experiment natin. So, yun. So, lock muna natin. So, So, yun mga idol.
Ay, napindot to na ko.
So, yan. 3,000 PSI. So, success yung kinabit natin mga idol. So, yun, bleed muna natin para yan. Tapos, sarado natin ulit. So, yun. So, yun mga idol. Successful yung kinabit natin na PTFE Teflon ni mula kay Sir Archie Historillo. So, sa mga may balak na kumuha kay Sir Archie, pwede niyo siyang i-contact sa Facebook niya. Bali yung ipapadala niya pala sa inyo ay 4 na piraso yan. So, yun. Message niyo lang si Sir Archie. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please hit like, subscribe at bell na rin mga idol para updated kayo sa mga bagong videos natin. So yun mga idol. Sana magtagal para minus gastos tayo dito mga idol. So yun, maraming salamat.
Yeah, we are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes.